Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. Yamaha Mio 125 ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Sabi ni owner guys, no, lagi na ito nagbabawas ng langis. Hirap makaabot ng kahit isang baso taga change oil ni Bossing. Siyempre, before tayo simulan ng kanyang trabaho ay shout out mas owner, yun, no? Salamat boss sa tiwala. So ngayon guys, magpapalit tayo ng bagong cylinder block since si Bossing is naka-order sa Shopee, no? So ito yung block niya guys. Ito po ay replacement at the same time ito po ay steel bore. Hindi po ito chrome bore guys, no? Tulad ng original. So ang sukat na bili ni Bossing na cylinder block is 59 mm po. So itong replacement guys, kadalasan is set na, no? Ang inclusion ng kanyang cylinder block kit ay ang kanyang piston, isang pin, at dalawang lock, at isang set ng piston ring. Kasama na rin ang kanyang buong cylinder block. So yun, medyo hirap tayo mabunot ang kanyang piston guys, no? Kaya i-pull out na natin ang kanyang buong cylinder block. At dito na natin sa labas, bunutin ang kanyang piston. So yun, no? So medyo may kalakihan na rin ang kanyang piston guys, no? Kasi nga 59 mm ang kanyang nabili. IN din ang kanyang indication kung saan nakaposisyon ang ating piston. So ngayon, check natin ang kanyang liner. Kung na-observe nyo, medyo nipis ang kanyang liner guys, no? Dala na rin is 59 mm ang kanyang sukat sa kanyang piston. Uli, ito po ay steel bore, hindi po ito chrome bore tulad ng sa original. Hanapin nga natin yung size ng kanyang piston kung totoo ba ang ating sinabi na ito ay 59 mm na daw. Sabi ni owner. Nasa mga 1K plus lang dito guys, no, sa mga online, no. So ito nga, nahanap na natin. Yan, klaro-klaro, Mio 125 M3, 59 mm ang size ng kanyang bore kit. Simulan natin yung trabaho, tanggalin natin ang kanyang upuan at saka kanyang Q-box cover, kaya magic natin. So ito nga, natanggal natin guys ang dapat natanggalin. Next is tanggalin natin ang kanyang throttle body para unti-unti natin mabaklas ang kanyang makina. Unahin natin tanggalin ang cover ng kanyang cylinder head guys. So meron siyang dalawang 6 mm na bolt sa takip ng kanyang cylinder head. Ang motor ni Bossing ay almost mga 5 years na ang edad, no? At never pa ito napalitan ng cylinder block, sabi niya. So every time nagpapalit siya ng oil, kahit kalahati ng baso, hirap makaabot ang oil na natira sa kanyang makina. Ngayon, nakapaglaan ng oras si Bossing para papalitan ng bagong cylinder block ang kanyang makina. At nakapagdesisyon siya na bumili sa online, no? Try lang niya kung okay ba ang quality ng online. Since maganda daw ang review ng cylinder block na nabili ni Bossing. Pero suggest ko sa niya, much better na original ang mabili, no? Since araw-araw naman ginagamit ang kanyang makina, at the same time maganda ang quality ng mga original. Kadalasan sa mga klase guys is walang kasiguruhan, no, kung kailan ito bibigay o kailan magkaroon ng issue.
sa kanyang makina. So next, tanggalin natin ang kanyang camshaft sprocket. Kapag ikaw ay nag-DIY o first time pa nagtanggal ng sprocket sa inyong cylinder head, dapat i-check nyo ang timing mark, no? Ito po ang timing mark ng ating M3, guys. Meron siyang palatandaan sa likod ng sprocket. Meron siyang parang guhit dyan na makita nyo. At meron din siyang butas sa harapan. So dapat ang dalawang yan is nagko-coincide. So kapag nag-coincide ang dalawang yan, ibig sabihin nakatap na ang ating piston at nasa tamang tamang timing mark ang ating magneto. So i-check natin. Dito rin sa magneto is magko-coincide yung timing mark at yung guhit niya. So meron siyang guhit niyan guys no, sa magneto at meron din parang maliit na arrow sa ibabaw ng ating makina. So dito nyo makita guys, medyo may kalawang na rin ang kanyang magneto, no? Pero meron siyang guhit na transparent na makita nyo dyan guys. So dapat ang dalawang yan is nagko-coincide. So kapag nag-coincide ang dalawang yan, matik na. Nasa tamang timing na ang ating magneto at nakatap dead center na ang ating piston. Automatic nag-coincide din ating camshaft sprocket at the same time yung timing mark ng ating cylinder head. Once kasi sumubra or kulang, maapektuhan ang andar nating motor, maaaring hirap makaandar at maaaring palyado din minsan. Dapat nasa timing camshaft sprocket at the same time ang ating magneto. Sa pag nakuha na ninyo ang timing ng inyong motor at yung camshaft sprocket, pwede nyo nang tanggalin ang kanyang bolt ng kanyang camshaft sprocket guys. So ulit-ulitin lang natin, no? Para hindi kayo mawala. So next, luwagan natin ang kanyang bolt ng kanyang camshaft sprocket gamit ang ating 10 mm na L-wrench. Ay syempre kung ikaw bago sa channel, huwag kalimutan mag-like at subscribe. Sa tingin mong video ito ay malaking tulong sa pagsaayos ng inyong motorsiklo. Maraming maraming salamat. At syempre kung ikaw ay nakapollow o nakapanood sa ating Facebook page, paki-like at paki-follow na rin. Maraming maraming salamat. So ngayon, luwagan na natin ang kanyang bolt guys. Yun, naluwagan na natin. So pwede natin luwagan. Saka natin tanggalin yan guys. Ang next natin gawin is i-adjust muna natin paangat ang kanyang tensioner tosser. Kasi nakatulak pa yan. Mahirapan tayong matanggal ang kanyang camshaft sprocket. So ang paikot niya guys is clockwise, no? Para maingat natin ang kanyang tosser. Next, pwede na natin tanggalin ang kanyang bolt sa kanyang camshaft sprocket. Para mabilis at hindi mahirapan tanggalin ang kanyang sprocket guys. Kasi maluwag na ang kanyang timing chain yun, no? Since natatanggal natin ang kanyang sprocket, ito yung sinasabi ko guys na palatandaan, itong guhit na ito. Ituturo ko ha. So yung guhit na yan at yung butas na yan, dapat nag-coincide yan sa ating makina. So yung tinuro ko man guys, yan po ang guhit na yan. Makita nyo kapag nasa actual na posisyon, actual na pagtanggal nyo sa kanyang sprocket at saka yung posisyon na guhit na yan sa ating makina. Next, tanggalin natin ang apat na nut sa kanyang cylinder head. Medyo luwagan muna natin ang apat na nut guys. Kapag naluwagan na natin ang apat na nut, Next naman natin tanggalin yung dalawang allen na stud bolt na mataas sa loob ng kanyang cylinder head. So, nakita nyo naman guys, no, napakaitim ng kulay ng kanyang makina, cylinder head. Indication niya na laging natutuyuan ng langis ang makina ni Bossing. So, yung sinabi kong dalawang allen na mataas guys, yan ang next ating tanggalin. Makita nyo yan sa loob ng ating cylinder head. So, gamit ang ating impact bit na allen type.
Okay.
So, yun. Tanggalin na natin ang dalawang yan. Kasi kapag hindi nyo nakita ang dalawang yan, hindi nyo mabubunot ang cylinder head. So, kapag natanggal nyo ng dalawang allen na yan, next naman yung tanggalin guys ay siyempre yung apat na din na nut. Yung plate niya sa ibabaw ng kanyang cylinder head guys is meron siyang palatandaan ha. Meron niyang arrow na sign. Medyo may kaitiman lang kanyang plate pero mayroong arrow na sign yan. So mas better is i-check nyo kung saan ang arrow nakaposisyon para hindi mabaliktad yung plate kapag ibabalik nyo niya ang pagsimbolo sa kanyang cylinder head. So tanggalin natin ang apat na nut. Kapag natanggal natin ang apat na nut, next natin tanggalin o bunutin ang kanyang plate na nagsilbing washer sa kanyang cylinder head. So yon, may arrow yan guys ha. So kapag natanggal natin lahat ang tanggalin, next pwede natin sikwatin ang kanyang cylinder head. Sa part nito guys, medyo dumikit yung cylinder block niya, no? Kasi meron na itong history na na-overhaul ang kanyang makina. Ito ay napalitan na ng connecting rod at saka side bearing daw. So maaari, yung gasket na kinabit ng last na gumawa nito ay nasobrahan sa paglagay ng liquid gasket. Kaya yung block at saka head guys ay sobrang dumikit. Kaya unti-untiin natin pagsikwat para maiwalay natin silang dalawa. So yun, oh. Dikit na dikit. So si Bossing muna ating pahila guys, no? Kasi naghawak tayo ng kamera. Kita niyan bumuka ng kanyang block at sumabay na rin ang kanyang cylinder head. So sabi ko nga is unti-unti na natin sikwatin ang block at saka head para maiwalay natin silang dalawa. Huwag natin silang isama guys para makita natin ang sitwasyon ng kanyang combustion chamber.
Okay.
So yun, konti na lang at maiwalay natin ang dalawang yan. Pinahirapan pa tayo ng kaunti. Si Bossing nahirapan medyo bunutin ang head guys. Yun, natanggal na rin natin sa wakas. I-check natin ang kanyang combustion. So yun, napakakapal na ng carbon deposit. Medyo okay-okay naman ang kanyang sunog guys, no? Yun, napakalin ng kanyang sunog. Pero makapal na rin ang carbon deposit. Dala na rin is marami ng oil na nababawas sa kanyang makina. Dat doon na natatapon sa kanyang combustion chamber. So next, tanggalin natin ang kanyang block.
Kapag yung motor na experience na laging nagbabawas ng langis at kahit mga 25 days or kalahating buwan simula kayo na change oil ay hirap makaabot ng kahit kalahati ng baso ang natirang oil. Indication na yan guys na nagbabawas na talaga ng langis ang inyong makina. So bigyan niyo pansin, huwag niyong pag walang bahala kasi kapag nalimutan niyo mag-change oil, nangyari sa inyong makina is magiging change oil na talaga. Okay na. So yun, tanggalin natin ang kanyang block. Dito na natin malalaman at makita ang sitwasyon ng kanyang piston at saka cylinder wall. So yan, medyo kumapit pa siya guys kasi yung chain guide nalimutan natin tanggalin. So natanggal na. At i-check na natin ang kanyang liner. So yan, maganda ang kanyang liner guys. Wala kayong nakikitang kahit overheat. Kahit naka-experience na na ilang beses na nagbabawas na ng langis at muntik nang matuyuan ang kanyang makina.
Amazing!
Napakaganda ng kanyang liner. Pero sa itsura niyan guys, medyo maluwag na yan. Kapag nilagay natin ang mga rings na yan sa loob ng kanyang liner, malaki na po ang kanyang clearance. So dito naman sa kanyang piston, nakita natin maraming mga hairlines, mga gasgas. Ito yung nasisira talaga guys, no? Yung piston talaga ang natatamaan niya. So need mo natin tanggalin ang kanyang pin para makita natin malapitan ang sitwasyon ng kanyang piston skirt. Yun, si Bossing muna natin pinatulak guys kasi naghawak tayo ng ating camera. Kapit na kapit ang kanyang pin. So yun, natanggal na natin. Check natin ang kanyang piston head at saka yung skirt. Unahin natin yung kanyang skirt. So yun, maraming mga hairlines, guhit. Diyan lumalabas o dumadaan yung oil papunta sa ating cylinder. Ito yung pinakagrabe guys, so napakalaking guhit na nangyari sa kanyang piston. So palatandaan niya na may problema talaga ang kanyang piston guys. So yun, ito naman maraming mga hairlines na maliliit. At yung carbon deposit niya medyo kumakapal-kapal na rin. Dala na rin sa oil na nasusunog sa ating combustion chamber. Kung titingnan nyo guys, goods talaga ang kanyang liner. Pero wala na to eh. Hindi ito pwede maribor. So ito yung itsura ng kanyang oil guys. Napakaitim. Sabi niya, 2 weeks pa lang ito siya nakapalit ng oil. Pero halos maubos na ang laman ng kanyang makina. So lang guys, napalabang sa part 2. Maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Adios.